Yan, mga bagong dating mga lodi oh. Bagong dating sila mga idol. Yan yung kinarga namin nakaraan ng ice. Nagdating na sila ngayon kasi medyo masama ang panahon. Masama ang panahon. Pero okay din, marami rin silang huli. Yan oh, binababa na nila yung kanilang mga isda. Nagababa na sila. Dito lang tayo, medyo nagpakubli tayo dito kasi medyo naulan sila, naulan. Kaya dito lang tayo sa ano. Oh, natuluan na yung cellphone ko ng ano, ulan. May bagyo kasi ngayon, may bagyo. Kaya nag-uwi na sila. Pero okay din, marami rin silang huli.
Ano, grade na ba yun? Ikaw?
Bali, pang ano na yan, pangatlong tao na yata yung pinababa nila na yan. Yung huli niya nila, ano lang, isang tao lang may-ari niya. Bali, ilang banyera yan? Isa, dalawa, tatlo, apat. Pang-apat yan. Apat, pang-lima, anim, pitong banyera yata eh. Ang huli nito. Pitong banyera, isang tao lang. Yan. Tingnan natin mamaya, tingnan natin pagtimbang doon. Ayan yung may-ari oh. Yung naka-puma na yun, nakaitim ng damit. Yan yung may huli niyan mga lodi. Yan yung nakaitim na yun na ano. Yan yung may puma na tatak. Yun, yan yung naka-pantalon, naka-red pants na yan mga lodi, yan yung may huli. Yan, yan naka-red pants, saka naka-black na t-shirt. Yan may huli ng baka ng mga isda niyan. Bali, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Walong banyera. Dami.
Ang huli.
Ibig sabihin, pag na-perfect mo, size?
Sana natin siya. Malupitros, malupitros din talaga.
Pero mo, dahil lamang daw sablay.
Yeah. <laughs> Lamang pa sablay niyan.
Oo. Siyempre, banyera ako.
Ah, ah.
Kung walang sablay, this size.
<laughs> Tala, 18. Kung walang sablay, sablay pa pala yan. Yung siyam.
Limang banyera na lang ayan.
Sablay pa pala.
Bantay, bantay, bantay. Gagaling na igso ko na yan.
Di. Ano? Dito ako, kaya ako nga mabidyo.
Oh, yan, sakto na, tama na.
Sakto na? Ay, di ako nga dito. Dito ako. Tara. Dito baga tayo. Kulang pa rin? Di ah.
Huli kasi ng madami, mareklamo.
Kaya reklamo naman walang magbuhat.
Huli kasi ng banyera, kahit ako na magpasan.
Help! Help daw, help! Isa, dalawa. Kulang pa isa? Baka may isang kamay dyan.
Tanggal lang yung pala tali. Tanggalan yung tali dyan eh.
Nalamigan na. Nalamigan na yung isda, namutla na. Saan pa? Saan? Oh, abante! <laughs> Okay. Nagbisan. Oh, madulas pa naman ang ano. Madulas ang kalsada. Ah, magdulas ng ano to. Walang spike yung ano ko, eh, yung paa. <laughs> Ano ba ito? <laughs> Laso na ito. Pasaway. Woo!
Mga tapang pati yan.
Ah, yung pala yung tsinelas ko, oh. Ano ba yan? Hindi ko labo. Ayun. Sakit ng ano ko, paa.
Eh, patisting daw din ng ano, ilang piraso lang na ano.
Mga limang piraso raw dyan, meron. Kuha ka na. Gusto niya raw mag-ano?
Sa isda nila dyan, ito malasa itong isda ko.
<laughs> Gusto niya raw magkilaw. Sabi namin masarap yung kinilaw.
Si ano kasi, si Bern na nagsabi. Sabi niya, sabi ko, mamaya ako.
<laughs>
Ay, ito, Papa. Ano ito, Papa?
Yan din, solid din. Tama na yan. Ang dami. Galitan na tayo niyan mga.
Apat na sulit.
Matisting ako mag ano, magkilaw.
Kilaw.
Sabi ni Bern, masarap daw kinilaw. Yay!
Oh, sorry.
Ito mo kasi, oh.
33 tiya, tiya, 33 na lang.
Kawawa rin igso kung hindi ko tulungan.
Kaya na ito eh, nagayaki.
Andito itong pa, ano na to ah.
34.
Para na yung batuta. Dapat ipatuwid mo.
Daka, ano na? <laughs> Ano nang ginawa mo na? Alam, ano yung ginawa mo dyan sa...
Huli niya yung
Yan.
Paborit. Pwede na isaksak.
Tigas daw, pahawak daw.
Pwede na ikasaksak.
Pampitong sulit.
Daming huli ni G. Ilang banyera? Siyam? Siyam na banyera yung huli niya. Thank you, thank you for watching, everybody. Thank you.